O tara, tara guys, samahan niyo ako. Ganito magtanim ng palay. So, dati ang dami-daming nagtatanim ng palay. Pero ngayon, tingnan mo, sariling pamilya lang namin. So, ganyan. Uh, dito yan sa Samar, guys. Ganyan magtanim ng palay. At uh, nagpapasalamat ako sa aking mga pamangkin na very, very supportive para kay Mami. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Barangay Mangkal, Paranas, Samar. So ayan, enjoy lang kayo sa pagtatanim ng palay. Ayun, nakikita ko sa banda doon ang maisan. So thank you din sa pagpapadala ng mais nakaraan. Ayan, nagpadala sila ng uh, isang dalawang sakong mais na yung isa ay para sa Balintawak at ang isa ay para dito sa Binangonan. Ayan, thank you at nakatikim kami ng mais na galing ng Samar. So, ayan guys. Ayun yung kahoy na tinutusok-tusok. Ah, ganyan ang pagtatanim ng mani, ng palay na na yung ano, organic or sa tuyo. Ayan yung hasik kung tawagin o kung sa Samar ay hasok. Ganyan yung mano-mano siya, yung walang tubig, dry yung lupa. Yung ganun. So, yan yung isang way ng pagtatanim ng palay. Yung isa yung palayan na may tubig. Tapos, ito yung tinatawag naming kaingin or uh, organic na pagtanim na sa, lahat naman ay organic. Pero ayan dyan ay uh, walang tubig. Ayan, so ganyan. Wala po sa amin may tubigan sa farm namin. Dry talaga. So shout out na lang sa aking buong team Lintik. I love you all guys. And thank you, thank you. Ayan, enjoy sa panonood.
Adi man didi, adi man.
Paso sa mga ito. Ini, kung ini sobrang respeto talaga busa. Kaya kan Marilyn, may magkakatasan kay yung tawag niya na karama ba namin.
Ito hakapit ka diyan.
Pero wala ako sa bantang.
Siguro magyapa ko kurong sa kulang sini.
Nagpira ka ba yan?
Baru makuma.
Eh, tinatas na rin ay. Yan ko ini mga buwas. Ito, ang soro ba ko?
Patay daw ang
Buwas, ibigan ko ini mga ini good thing. Ini ako nang pinanuklian ini.
Round up to forty. Round up kay to forty maisog ito.
Oh, round up ang kapag ini kaya hit humahit to forty.
Oh. Maisog ang round up.
Ikaw kuno diya gin imo kinlakan.
Round up dia pwede kaya nasa okay.
Pila kilo siya lima. Pati yan niya kaya
Ya, kadamo tampuan dili uda, suki. Oy, di di di. Kamo, wari kamo suki nga da.
Sige pa, ngayon ka mo kataw da di. Pero kaya sa
Siguro lang ani parang ako sa ini.
Sakit ko dili.
Mm.
Sakit ko din.
Kaya pag pinasaway kamo.
Buhay na alam. Kaya mo magpuri ba rito? Pag-inutin na sa trabaho.
Dito ang
Adugang na lang pagpilit.
Isa dua, isa dua.
Diyan ay pagtuwad nga di. Dito dito.
baliktad. Yan yung bubot. Ah, nada mo pagod.
Di kuan mga istorya pa bubot.
Ah, ah. Palurong-lurong, direktil. Kalimutan, palirong kita anay.
Sa bubo.
Anay.
Adiri ka tiga bobo, kay wala kay may dadi kita inosente.
Kay kapitan.
Kay mo sa kami si May dadi kami si Virgin, nakakoda. Ay, ano ko, sabi mo.
Hmm.
Ah!
Kayo pa, at sa wala pa ko kinalang ko pa na ini. Ang kina ini. Pamirong kita anay na uran.
Yari na sa kami niya.
Palurong-lurong ko sa Rexel.
Kailangan daw mauwan.
Yan ang ikaw bari ini yan. Buwan ka pa kan. Hmm. Nagari ni kaya pagkabagko. Ito sa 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 kasura na. Ito, ito. Oo, sabat na. Ano ka?
Ini dato.
Dami ko rin ko mo. Bila ko ko. Mga lupis mo di.
Ikaw dato pa.
Ito matala. Sadok na.
Ito man uda nagmakalo.
Iya.
Nakalog na ko cellphone.
Adi man
Bukas na
Ayan guys, inabot na sila ng ulan sa pagtatanim. Kaya yung iba sisilong na yan. Ayan, kaya may naririnig kayong uh, tunog, uh, may payong po yung cellphone. <laughs> So, ayan, so kaya may naririnig kayong ingay dahil uh, inabot sila ng ulan. Yung iba sisilong na sa kubo. Uh, yung iba nagpapatuloy. Yung kapatid ko na yon. So, shout out sa, sa inyong lahat. I love you, ate. I love you, Ash. I love you, Ma'am Grace. I love you, Kulot. I love you, Daps. Ayan, shout out. And uh, uh, I love you, Mama Koy. I love you, Ate Koy. Ayan, sa inyong lahat, uh, shout out. Mega mega love shout out kay Lula Linas, kay Kuya B J A, kay Idol Ray, uh, kay Kuya Louie, kay Kuya Dante, ay kay Mami Cha, ayan, kay Ate Muffy, uh, kay Cinco Uno, ayan, kay Sis Lara and Sis Anaclita, thank you so much sa support lagi. Kay Master Hansi P M and of course kay Kuya Ruel Linggahan, uh, mega mega love shoutout sa inyong lahat. And uh, kay Kuya B J A, ayan, so kay Facundo at sa lahat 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 lahat. Ayan, shout out. And kay Kuya, uh, kay Kuya Woody Nasol and Ate Jing Nasol, mega mega love shoutout din sa inyo. Thank you so much sa always support. And uh, I love you all guys. Uh, ayan. So, iyan yung tinatawag, yung hinahatak na kahoy ng mga pamangkin ko, uh, mga apo ko pala, ay yung pagbura ng mga tusok-tusok. Kasi kung hindi, kung hindi nila gagawin yung burahin yung pinagtusukan at pinaglagyan ng palay, ay tutukain po siya ng mga ibon. Kasi, at saka mga manok. Kasi may mga alaga din manok dyan sa farm.
Tilakat na kami.